Hello and welcome back to my channel. Isa na namang nakakakilig na video ang ibinahagi ng Filipino model and actress na si Yassi Pressman, kung saan proud na ibinahagi sa kanyang IG story ang video kasama ang kanyang boyfriend na si Governor Luigi Villafuerte sa lugar sa Camarines Sur, Bicol. Talaga namang kitang-kita na sobrang napaka-sweet ni Yassi sa kanyang boyfriend na si Luigi. Maraming mga fans ang natuwa sa pagsasama ng mag-couple at talagang napakabagay nila sa isa't isa. Narito at ating panoorin ang short video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.